Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay sa salita ng Diyos. At binabati ko po ang lahat ng mga naabot ng programang ito. At salamat po ng marami sa inyo. Patuloy lamang po tayo sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. At bago po ako magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, welcome po mga kapatid dito sa ating devotional Bible study. Day 98 na po tayo. At yung teksto mga kapatid nating tatalakayin o pag-uusapan ay nandito po sa Galacia 6:9 hanggang 10. At ang sabi po ay ganito: Kaya't huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Verse 10. Kaya nga sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Now, ang ating topic mga kapatid na ating pag-uusapan, huwag sayangin ang pagkakataon mo. Ano yung ating mga pagkakataon na hindi dapat sayangin? Mayroon pong dalawang bagay. Ang una po, pagkakataong gumawa ng mabuti sa mga unbelievers. Ayon po sa verse 9 ng ating teksto, kaya't huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti. And verse 10, kaya nga sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Kasama po dyan yung mga unbelievers. Pansinin pong mabuti mga kapatid, ang paggawa ng mabuti ay nature or original design ng Diyos para sa tao. Nasira lang ito nang pumasok ang kasalanan. Kaya nang tayo ay maligtas sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Hesukristo, nabalik ang tunay nating nature, ang gumawa ng mabuti. Ang paggawa mga kapatid ng mabuti ay hindi po yan requirements ng kaligtasan. Ang kaligtasan ay hindi sa ating sariling pamamaraan. Si Kristo lang ang tanging paraan at gumawa ng paraan para tayo ay maligtas. Pananampalataya lang ang hinihingi niya sa atin para tayo ay maligtas. After tayong maligtas, ang bunga nito ay ang gumawa ng mabuti. Dahil nabalik na ang nature ng kabutihan sa mga anak ng Diyos.
Ang mga anak ng Diyos ay hindi po gumawa ng mabuti para maligtas, kundi ito talaga ang tunay na nature ng mga anak ng Diyos o ng mga ligtas. Halimbawa po dyan mga kapatid, yung isda. Hindi po yan lumalangoy para maging isda, kundi sa ito ang nature nila. Ito ang design sa kanila. Ganito rin ang mga tunay na anak ng Diyos. Kusang makikita ang kabutihan dahil anak ng Diyos. Dahil nga, nasa mundo pa tayo ng makasalanan, maraming tukso, panlilinlang upang tayo ay maligaw at ma-out of focus. Kaya kailangan may magpaalala, mayroong mag-encourage, mayroong magpalakas, mag-appreciate upang magpatuloy sa paggawa ng kabutihan. Ito na yung ating pagkakataon na ipakita natin ang gumawa ng mabuti sa mga taong hindi pa nakakilala kay Jesus. Ayon po sa Roma 12:21, huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Now, ang pinaka number one na huwaran sa isang soul winner, mga kapatid, ay ang good works. Makikita nilang totoo kang tao. Makikita nila ang kabutihan ng Diyos sa buhay mo. Makikita ang tunay na huwaran. Kaya tamang-tama po yung Mateo 5:16 ang sabi, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Now, bakit dapat makita nila yung ating mabubuting gawa? Dahil nga nawala ito simula nang magkasala at pumasok yung kasalanan sa sanlibutan. Ngunit, dahil sa biyaya ng Diyos, tayo ay kanyang iniligtas. Nabalik na ang nature. Kaya bumawi tayo, mga kapatid. Sinasabi sa Efeso 2:10, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Ano ang ating mga pagkakataon na hindi dapat sayangin? Pagkakataong gumawa ng mabuti sa mga unbelievers. Pangalawa, pagkakataong gumawa ng mabuti sa mga believers. Muli, basahin natin yung ating teksto. Sa Galacia 6:10 ang sabi, kaya nga, sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Ito po, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Napakalinaw ng instruction. Ang sabi, gumawa tayo ng mabuti, pero lalo na sa mga kapatid.
Now, maraming paraan po mga kapatid ang pagpapakita ng kabutihan. Tulad ng building relationship. Ibig sabihin, pagtulong sa mga nangangailangan ng magkakapatid. At maaari ding ayuda para sa mga magkakapatid sa panahon ng paghihirap ng ekonomiya. Kaya nangyari po yan noong pandemic na marami pong mga nagsisilitawang tulong sa church at naipamahagi din naman. Kung maghahanap ka ng trabahador or empleyado, unahin mo yung mga anak ng Diyos. Bigyan mo sila ng pag-asa or opportunity na makapag-work. At maaari ding pagmamalasakit, pakikiramay, pakisama, pakikitungo, pakikipagkapwa, pakikipagkapatiran. Maraming paraan mga kapatid ang pagpapakita ng kabutihan. Kaya kung ang Diyos ay may favor para sa mga anak niyang tapat sa Kanya, magpakita rin tayo ng favor sa ating kapwa Christian na sila'y i-assist, i-guide. Kung kinakailangan bigyan ng trabaho, bigyan mo na. Kung kinakailangan ilibre ng pamasahe, ilibre ng sasakyan, gawin mo na. Malinaw kasi ang sinasabi sa Galatians chapter 6 verse 10. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Kaya mga kapatid, mayroong sinabi dyan na especially to those who are of the household of faith. Ibig sabihin, mas lalamang yung ating pagpapakita ng kabutihan sa mga magkakapatid sa pananampalataya o di kaya sa church. Kaya gumastos ka rin lang sa mga taong hindi mananampalataya, nagbigay ka rin lang ng pamasko sa mga tao, huwag mong kalimutang tumulong sa church para mag-enjoy din sila ngayong Pasko. At syempre ha, huwag din ninyong kalimutan ang pastor. So ano po yung ating pagkakataon na hindi dapat sayangin? Pagkakataong gumawa ng mabuti sa mga believers. Para po sa aking iiwan ng conclusion, mga kapatid, napakahalaga na makita sa atin ang mabubuting gawa bilang ating natural at nature bilang mga anak ng Diyos. Patuloy at unlimited lang yung ating gawing kabutihan dahil ang Diyos ay mabuti at napakabuti. Anumang kabutihang ginagawa natin, sinusuklian ito ng ating Panginoon. Sinasabi nga sa Galacia 6:9, kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Para po sa ating review, ano ang ating pagkakataon na hindi dapat sayangin? Una, pagkakataong gumawa ng mabuti sa mga unbelievers. Pangalawa, Pagkakataong gumawa ng mabuti para sa mga believers or sa church. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.